Hello guys, andito kami sa Daraitan. Ayan, ang ganda dito kasi ayun oh, may malalim. Ayun oh. Yan, mga part na yan doon, malalim yan dyan. Ayan. Sa Daraitan. twenty pesos per head lang dito guys. Tapos yung cottage nila ay three hundred. And then yung parking nila one hundred. Tapos dyan sa tulay, ayan, one hundred din bayad dyan. May bayad po yung tulay na yan, one hundred pesos. Para makadaan yung sasakyan mo, makatawid. Ayan. Hi guys. Say hi.
Ewan ko.
Oh, diba? Ayan, oh. Ang linaw ng tubig.
Say hi.
Ayan, oh. Mm. Ayan po yung mga cottage nila. Yan ay three hundred. three hundred pesos po yung mga cottage na yan na bayad. Parking nila is one hundred. Bali three hundred, four hundred, five hundred sa tulay at cottage parking. Tapos twenty per head na siya.
Ay, meron din pala ditong kubo, oh. Ayun, tingnan mo nasa sa picture.
Oo, ayan. Ha?
Kami nasa picture.
Oh, ayun. Oh. Maraming cottage dito. Ayun, oh. Pwede ka mag-overnight kasi yung mga cottage dito, yung iba may kwarto naman na natutulugan. Hindi ko lang alam kung magkano yung may kwarto. Sa amin kasi is cottage lang, three hundred pesos. Ayun yung tulay guys na tinatawiran ng mga sasakyan. Yan yung bayad three hundred. I mean three hundred, one hundred. three hundred cottage pala.
one hundred balikan.
Oo.
Paano titawid?
Ayan. Ayan, ang dami pa rin tao kahit hapon na. Sobrang dami pa rin ng tao. Lalo na dun sa baba na yun. Ayan. Lakad-lakad lang kami dito sa tabi, ha? Alin?
Layo ng pinuntahan ko.
Mabato lang siya dito pero okay lang. Kasi malinaw naman yung ilog. Ayan. Dami pa rin tao kahit hapon na. twenty pesos per head. Hindi na mabigat sa bulsa. Right? Nahuhusos yung ano ko, short. Maluwag pala yung garter. Tube ice. Ha? Wow, ganda oh.
Yan yung mga ano.
Naghanap ako ng buko.
Buko.
Ayun, may paper plates pala oh.
Huh, tapos na ngayon kumain, tapos
Buko nga, hanap tayo ng buko. Tan, bili tayo ng buko. Ayun yata, tingnan, tingnan mo nga doon kung may buko doon.
versus siya, mas mahal yan doon sa ano.
Refill.
Kawasaki oh.
Oo.
Sa
Hanap tayo ng buko.
Kapag sa likod ko bang kasi lipad ka. I don't know.
Doon sa tawid, alam ko may buko talaga doon. Pero dito tingnan natin kung may buko. Buko. Dress seventy. Buko, buko.
Buko-buko.
Buko, buko.
Ay, may salbabida din pala sila dito.
Saan?
Di ba yung nakita ko yun?
Ayan oh, may buko tan. Tanong mo nga magkano. Yellow for green eh. Kaso ko konti na lang, baka hindi yan binibenta. Oh my God. Susot tayo dito. Ha?
Ay, may ganun na ako.
Ay, baba, babaw lang ba?
Babaw. Sakit lang yung pagos. Ayun, mga agos.
Babaw lang.
Alam mo, ang ganda oh.
Hmm, ganda doon oh. Ayun. Tan, may buko yata doon. Di ba may nakita tayo maraming buko doon?
Maliligo.
Ayun oh, may mga bahay din doon oh. Pagka gusto niyo mag-overnight, ayun, may mga tent, pwede maglatag. Ayun. Hmm. Ayun.
Papunta
Hmm. May ano sila, yung ano ng tubig.
Tayo nung nakaraan. Walang bayad yung parking niya.
Dati nung unang swimming namin dito guys is walang bayad. Ngayon may bayad na twenty per head.
Kahit dito yata, walang bayad yung parking. Kaya yung dati.
Saan? Oo, dati walang bayad yung parking dyan. Diyan kami nagpwesto noon. Walang bayad. Mag-rent ka lang ng cottage. three hundred. Yun lang. Wala nang bayad yung parking at saka walang bayad din yung pagpaligo. Ngayon ay meron ng bayad pero twenty pesos lang naman per head. Ayun, may naglatag doon ng tent. Ayun.
Ayun si Papa Mama oh.
Sana.
Ayun doon sa dulo.
Ayan, ayan lang guys. Ayan, oh, yung tulay. Diyan kami dumadaan. Yan, yung bayad ng tulay na yan is one hundred pesos. Ayan, yan lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Say bye-bye. Bye.